Nobody moved. Looks like it's time for round two. English or Spanish? Español, por favor. But you're playing in
Parang ako nagturo nito, kuya.
Let's do English again. This time, whoever
Kuya, ano mo? Oh, ayaw maniwala na. Grabe naman yan. Oh, yun na yung grades. Nako. Oh.
Kay Kuya ba ito?
Opo! Kay Kuya yan, di ba? Kuya, mga galing naman ang mga turo ko kay Kuya.
Pinilas yung notebook.
Ay, parang kay Kuya lang ako nagbibilib ba yun eh.
Eh, tapos na siya eh.
Wow, nobody moved. Looks like it's English or Spanish?
Grabe naman yan. Grabe naman mga score yan. Ay, grabe. Perfect.
Civic. Hindi ko lang alam kung yung science niya. Ah, lupit ng drawing niya! Tignan mo!
Grabe naman yan.
Ano na yung drawing? Ayun.
Grabe oh. Ay,
Ay! Tignan mo muna to!
Ako yata nagturo. Grabe, maano na, lumalabas na talaga yung mga husay ni Dadad ah.
Anong mga husay dito?
Ha? Sino? What?
Look at Dada. Look at Kuya's drawing.
What happened? What happened?
Ang lupit mag-drawing eh.
Galing ah.
I-show mo.
I-zoom mo. Wala ka talaga.
Talong-talo ka na, baby girl, mag-drawing?
Ang lupit mag-drawing eh. Ay, nakong bata to. Sabi ko mag-practice mag-drawing eh.
Grabe naman yan.
Wala na yung iba dun. Nandun na. Yung iba nasa papel.
Grabe naman turo ko na yan. Napakagaling naman ng dadad na yan.
Bakit whole paper to, kuya? Hindi na lang nilengthwise. Bakit hindi lengthwise?
Ang galing ng turo ni Dadad sa'yo, di ba? Di ba?
Mamang yun.
What?
Niwala na ako sa'yo.
Ayaw maniwala. Grabe naman yan.